Dr. Love, sa panahon ngayon, ay kaya pa ba natin gawin ang nakasulat sa Biblia na kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay?
Batuhin mo ng buko pandan.
<laughs> Oh.
Siguruhin mo lang pag binato mo ko ng tinapay, may palaman na.
Correct.
<laughs>
Oy, tsaka mabuti na lang, hindi frozen yung binato.
Oo.
<laughs> Di ba?
Ang totoo, mahirap talaga yun.
Kundi.
Pero para magawa natin to, kailangan yung humility, kababaang loob. Ang nakikita ko rito, hindi na issue noong panis. Ewan ko kung ilang oras na ito rito, pero masarap pa. Hindi pa naman siya panis, ano? Nakain namin.
Galing na kay Dr. Love yun, masarap.
Masarap naman. Ang issue hindi na yung panis eh. Ang issue dito yung paraan ng pag-communicate ninyo Kiray kay Joyang, ano? Siguro nga dahil naunahan kayo ng galit or merong underlying something na pinaghuhugutan ng galit, ano? Baka dahil doon sa bata or something. Pero naging emotional kayong dalawa. Hanggang ngayon dala nyo rito. Kaya hindi kayo makatatagpo ng kapayapaan sa inyong dalawa kung nandun palagi yung pagiging emotional ninyo. I'll tell you something. Sa tagal namin dito sa kaming tatlo, ang nasa harap namin dito palagi si Ate Kuring. At sa mga issues na ganyan, tingnan po ninyo, notice the composure of Ate Kuring. Simple lang siya. Kahit anong madinig niya, alam niya kung paano niya kontrolin yung sarili niya.
Nakatingin lang ako.
Pag nagsimula na tayong maglabas ng basura sa puso natin, mahirap na masasaktan ng bawat isa. Sana maiayos niyo rin, ha? At the end of the day.
Ayan. Ang dami ko na kasing nakitang away. <laughs> Di ba? Kung react ka naman ng react, mahirap. Okay, Attorney Lorna, parang nagsunod-sunod na dito yung mga pwedeng, yung kahabla-habla. Hindi ba?
I know. Kasi ang pinag-uusapan dito hindi pagkain na panis. Ang pinag-uusapan dito ang relasyon na naging panis sa pagsira nyo sa isa't isa, no?
Ayun.
Tama yung sinabi ni Tuesday, no? Ang food talaga, lalo na kung business, and you have a small business, no? Tatlo yan eh. Yung manufacturing, yung paggawa ng pagkain. Pangalawa, yung packaging. Paano mo pinackage? At dahil sa pandemic at online selling, yung delivery. Yung delivery, pwedeng nasira sa delivery, pwedeng nasira sa packaging, pwedeng nasira talaga sa ingredients nyo. Kanya kailangan, that's why malaki, mataas ang penalty sa batas. 20,000 per offense, no? Kung 10 o kung buong barangay ang nagkasakit, times 20 yung number, times 20,000.
Per katao ang penalty. So, having said that, ang food business, madali ring masiraan ng reputation. Madaling mawala ng customer kung mali yung bintang natin. So, huwag tayong magbibintang.
Doc Camille, paano ba matutulungan ng isang tao na mabilis magalit at hindi na pepreno ang bibig?
Yun na nga, eh, dito kitang-kita natin, Ate Koring, eh, habang may nagsasalta, eh si Joyang eh talagang talagang nakakapagsagot siya. So one, Joyang siguro, pag ganitong pagkakataon, you just not hear but also listen. Iba yung nadidinig mo at iba yung nakikinig. Kasi kung nakikinig ka, maiintindihan mo kung bakit nagkakaroon ng galit ang isang tao rin sa ganitong klaseng sitwasyon. And definitely, dapat nating intindihin na magkaroon tayo ng self-control. Kasi kung kontrolado natin yung sarili natin, hindi aabot na ganitong kalaki yung sitwasyon na magkakasagutan na kayo. Hindi na, tignan mo ha, hindi na tungkol sa panis ito. Tama rin sila, Dr. Love tsaka si Attorney, masarap talaga yung iyong buko pandan. Kaya siguro babalik yung business mo na hindi na talaga sasabihin natin, eh, kami nagpatunay. Hindi naman kami nagsasabi na maging endorser kami, pero <laughs> ang punto lang namin dito ay sana matuto ka na kontrolin mo ang iyong emosyon, kontrolin ang ating mga dila sa pananalita para sa ganon, hindi tayo magkakaaway-away. And definitely, kung tayo ay merong kapansanan, hindi natin dapat magkaroon ng pagkakataon na stigmatize yung taong to. Kasi we have been taking care of mental patients. Alam namin palagi sinasabihan ng mga pasyente, baliw, ganyan. Pero pagdating sa, alam niyo na nga yun eh. So dapat hindi niyo talaga sasabihin yung mga bagay na yun. Dahil kasi ang dating nun, hindi siya yung sinasabi mo yun, kundi insulto yun.
Ayun, tsaka ano yan, kahabla-habla, di ba, no?
Yes.